Ako lang ba? Yung pag pumunta sa mall o mga simpleng pamilihan, nagugulat na lang habang tumitingin-tingin ako ng mga paninda o mga item. May nakasunod na pala sa akin. Ako lang ba yung naiilang? Pag lumalapit sa akin yung mga sales staff, tapos tatanungin na ako ng kung ano-ano hanggang hindi ko namamalayan, napabili na pala ako. No hate ha, alam kong trabaho lang nila yan, pero sheesh, talagang nakakailang. Kagaya na lang yan. Tamang lapit na lang sa akin si ate, sabay, ala na, ayan na.
Ayan, sir. Maganda po yan. Bagay po sa inyo yan.
Oo, oo nga. Sige, kunin ko na ito isa.
Po. Sir, meron po kami t-shirt dito. Ito po.
Hmm, t-shirt. Ah, okay.
Yes po. Ito, sir. Maganda po yung tela.
Um,
Makapal.
nga.
Bagay na bagay sa inyo to, sir.
Talaga ba?
Yes.
<laughs> Wait lang ah. Sige, kasi ang ano ko kasi dito, jacket lang talaga eh. Sige, kunin ko na nga rin yan.
Dalawain nyo na, sir. <laughs>
Talaga, isa lang. Okay na siguro to, ma'am.
Meron pa po kami dito. Magaganda.
Meron pa?
Yes po.
So, ayun lang po. Sardinas na naman ang ulam. Ako lang ba?